Meron tayong Toyota Landcruiser ngayon mga kamanoy na anong model ba to? twenty fifteen model mga kamanoy. twenty fifteen model siya. Ang reklamo ng may-ari, nangangamoy ng gasolina. Sabi ko, mangangamoy ng gasolina yan. Gasolina gamit yan eh. Buti kung diesel yung gamit. Binaklas na namin yung ano. Sabi ko, ang problema niyan sa injector. Baka may ano yung injector niya, may singaw. Ngayon, yung binaklas na namin, ito yung nakita namin na problema. Yan o. Oh. Ini-epoxy na <laughs> ini-epoxy yung linya ng injector. Ini-epoxy. Kasi bagong linis yung injector niya mga kamanoy. Siguro, pagtanggal nito, hindi alam kung paano tanggalin. Naputol dito, kaya nabiyak, o kaya nag-crack. Ngayon, ini-epoxy nila. Ang akala nila tatagal to sa gasolina, ang epoxy na to. Eh, sa init ng gasolina, sumingaw. Kaya ang lakas ng tagas ng gasolina. Buti hindi nasunog. Ngayon, ang solusyon lang nito mga kamanoy, papapalitan na natin to ng isang buo. Isang buo na yan, papalitan lahat. Kasama to. Yan o. Ito yung papapalitan natin. Yan. Tingnan mo naman yung tagas niyan mga kamanoy oh. Tagas ng gasolina dyan oh. Grabe. Buti nga hindi lumiyab. Sabi ko kung dito yan tumulo sa papuntang Tanbutso, liyab yung sakyan niya. Ganun lang yung solusyon niyan mga kamanoy. Nilinis na rin natin to. Yung kanyang throttle body. Ngayon ito, pwede mo naman itong linisin kahit ganyan-ganyanin mo yan. Walang problema yan. Kahit galawin mo yan. Kung sakaling tumaas yung R P M, ang gagawin mo lang ng reset doon, sarado mo lahat ng bintana at saka pintuan, saka mo tatanggalin yung ground. five seconds to ten seconds, tapos balik mo na yung terminal ground. Okay na yan, babalik yan sa normal. Yung R P M niyan.